Holafrombarcelona. Today, ipapakilala ko sa inyo ang poging version ni Pocahontas. Isa sa matalik kong kaibigan na piniling mamuhay sa isang maliit na bahay sa gubat, kasama ang kanyang soon-to-be husband at ang kanyang mga alagang hayop. Tutuparin na rin natin ang matagal na inaasam-asam nitong panganay kong si Julia. Pero kawawa naman daw yung bunso ko, sabi ng iba. Isang buwan at 10 araw nang hindi makatulog itong si Julia. Simula nung binisita kami sa bahay nitong friend ko at ibinida sa anak ko na nanganak nga daw yung isa sa mga alaga niya. At inalok nga siya kung gusto ng isa. Nanlaki ang mga mata ng anak ko kasi matagal na nga niyang pangarap ito. Nanlaki din ang mga mata ko sa kaibigan ko para patahimikin siya. Matrabaho na nga magkaroon ng aso, madadagdagan pa. Kaya ang sabi ko sa kaibigan ko, pag-iisipan muna namin mag-asawa. Isang buwan at 10 araw nagpakabait si Julia. Yung mga inis niya nitong mga nakaraang araw sa kapatid niya ay tiniis niya. Oo lang siya ng oo sa bawat sasabihin at inuutos ni Mama at Papa. Kahit hindi utusan ay naglilinis ng bahay si Julia. Kulang na lang magplantsa. Kinain ng mga pagkain di niya usually kinakain para magpapansin. Ako at ang asawa kong si Chef Jama ay nakokonsensya na. Kaya sige, today, tutuparin na natin ang pangarap na pinaghirapan ni Julia. Sa daan papunta sa bahay ng aking kaibigan ay tumigil muna ako sa isang supermarket para dagdagan yung meriendang bitbit ko. Nagdala ako ng cake na gawa nitong asawa ko. Gusto ko sana ipatikim sa kanila ang chorizo Filipino. Pero sila nga pala ng jowa niya ay vegetariano. Kaya konting prutas, chichirya at cookies na lang ang dinagdag ko. Itong friend kong ito ay nakilala ko nung nagtatrabaho pa ako sa Dolce & Gabbana. Ako ang boss niya pero paglabas sa trabaho kami ay magtropa na. Magaan ang loob namin sa isa't isa. Kapag siya ang kasama ko mag-inom, walang problema si Chef Jama. Di kasi ako ang type niya. Sila nga din pala ng jowa niya nagtrabaho ng ilang buwan sa Manila. Mga freelance model sila. Masaya daw mga naging karanasan niya noong nasa Pilipinas sila. Pero kailangan nila bumalik para sa mga fur babies niya.
Dito ay may nakatirang modelo. Ayan. The model.
<laughs> Takot na takot naman itong mga anak ko dahil sa lalaki ng kanyang mga alagang aso. Pero sobrang mabait at playful. Di ko nga sila narinig na tumahol. Pero hinawi na lang muna niya sa daan para ang mga anak ko ay di madag-anan. Itutour ko naman kayo ngayon sa loob ng tiny house ni Borja. Pagpasok sa loob, andito ang living room niya. Maliit pero sapat na para sa dalawa. Mabango at malinis ang bahay. Itong living room na ito ay bago. Idinikit lang sa tiny house na mamaya ipapakita ko. Ang parteng ito ay gawa lahat sa kahoy. Yung mga shelves niya at cabinets ay mukhang namana pa sa kanyang lola. Rustic na may pagka-modern style daw ang bet niya. Karamihan sa mga decorations niya, tulad ng mga lampara, ay siya lang din ang gumawa. Yung mga paintings naman sa wall ang isa sa mga alaala ng parents niya. Ito naman ang tiny house ni Borja. Dahil dalawa na nga daw sila, parang medyo masikip na. Kaya dinugtungan na lang niya ito ng living room na ipinakita ko sa inyo kanina. Pagpasok sa pinto, sa bandang kaliwa ay andyan ang kanilang kama na pwedeng takpan ng kurtina. Yung mga small details at mga decorations naman ang nagdagdag ng engkanto. Na-amaze pa rin ako tuwing bibisita ako sa bahay niya. Wala talaga siyang sinasayang na space. Sa isang maliit na kwarto ay may closet siya. Mahilig talaga sa halaman itong aking kaibigan. May mesa para sa apat na tao, may malaking fridge at sobrang cute ng kanyang kusina. Maraming jars ng iba't ibang herbs and spices. Dahil vegetarian itong friend ko ay kailangan daw niya ng maraming pampalasa sa mga gulay niya. Nag-abala pa nga siya at nag-bake ng banana cake with no flour sa maliit na oven niya.
Wow.
Tingnan naman natin ang kanyang banyo. Maliit pero stylish. Sobra pa ring decorative. Andito ang shower at doon sa kabila malapit sa kama nila ang toilet. Mamaya ko naman ipapakita sa inyo ang itsura sa labas ng bahay niya. Bukod sa fruit and vegetable farm, ay marami pang alagang hayop si Borja. May jacuzzi at fish pond din daw siya. Sa wakas, eto na ang moment na pinakihihintay ni Julia. Ang makilala ang bago magiging miyembro ng aming pamilya. Isang sorpresa naman, hindi ko akalain ikagagalit pa nitong bunso ko. Akala namin magiging masaya din siya kung pareho silang may kuneho. Hindi daw niya kasi alam kung paano alagaan at wala din siyang nireding pangalan. Pero ilang minuto lang itinagal, eh nag-sink in na rin kay Jana na malungkot nga naman kung ang magkapatid na kuneho ay paghihiwalayin. In the end, masayang masaya ang mga anak ko. Excited na sila umuwi ng bahay para laruin ang mga kuneho. Dito naman tayo ngayon sa labas ng bahay ni Borja. Ang dami niyang alagang hayop. Mahigit sa 10 pusa, limang aso, pitong pagong, tatlong kuneho, isang pato, mga ibon, at mga manok na sa kanya ay nagbibigay ng itlog. Halos lahat ng mga alaga niya ay mamalungkot daw na istorya. Ang mga pusang nakita sa ilog, sa kalsada, at yung isa ay naligaw at pumasok sa Dolce and Gabbana. Naaalala ko pa. At yung mga asong inabandona na. Palaban itong kaibigan kong si Borja, pero pagdating sa mga hayop, lumalambot ang puso niya. Sa labas ng kanyang bahay, nag-uumpisa na daw siya magtanim. Meron siyang ilang gulay at prutas na pwede ko daw pitasin. Yung mga kastanyas ay hilaw pa. Babalikan ko na lang kapag ready na. Siya halos ang bumuo sa buong bahay at bakuran na ito. Andito daw ang kanyang jacuzzi at maliit na fish pond sa paso. Tuwing umuulan, ay diretso daw sa malaking balde na ito ang tubig para meron daw siyang pandilig. Marami pang planong gawin si Borja. Kitang-kita ko sa mukha niya ang saya na unti-unti niyang nagagawa ang mga gusto niya. Yung Borjang kilala kong fashionista ay sa gitna pala ng kawalan gusto tumira. Noong kabataan ko, pinangarap ko ang mansyon at maraming pera. Pero sa paglipas ng panahon, kahit isang bahay na lang na tulad sa kanta ng Bahay Kubo, para sa akin, tulad ni Borja ay sapat na. Masyado tayong nabubulag sa expectations ng iba sa atin. Maraming bagay din ang meron ng ilan na kahit di naman natin kailangan, ay gusto nating bilhin. Nasaan nga ba ang tunay na kasiyahan? Nasa materyal na bagay nga ba o pag-aproba ng lipunan? Pinabaunan ako ng gulay ni Borja. Uuwi na kami bago pa gumabi. Binili na namin lahat ng mga kailangan ng mga kuneho at dinala kinabukasan sa veterinaryo. Hanggang dito na lang muna ang kwento ko. Hanggang sa susunod. Adios! Coniliet, ilatra? Coniliet.
Mamma mia, mi.
Ay, ay, ay.
Ça me fout de la